Magandang araw mga Kaberks. Ito at uh, para tayong puyat na matching. uh, <laughs> magluluto lang ako ng breakfast. Si Angelo nagpunta na sa school. Hindi ko alam na ang graduation pala dito sa Canada is sa umaga. Alas nuwebe na umaga yung kanyang graduation. Kaya maaga siyang nagising at nagpunta siya ng school kanina kasama yung ibang classmates niya. At ako naman, kagigising ko lang para mag-almusal. Walang pagkain dito sa bahay. Pero si Angelo, kinain niya kanina yung natirang Jollibee kagabi. Kung naabutan niyo yung video natin na bumili ako ng Jollibee kagabi. Uh, noodles lang muna ako ngayon. Okay na yan. Tapos magkakape. Magkape tayo mamaya. Ayos na ang breakfast. <laughs> Ayos. Durugin ko lang yung mga egg na yan. Oh, ayos na yan. <laughs> Ayos. Solved na. Kain tayo. Hmm, sarap. Ganito lang yung typical na breakfast namin ni Angelo. Minsan hindi na siya nagbe-breakfast. Ako kailangan ko talagang mag-breakfast kasi nga medyo mabigat yung trabaho ko. Lord, thank you very much sa mga blessings namin sa araw-araw at uh, kayo nang bahala sa aming lahat. In Jesus Christ our Lord, Amen. Kaberks, kain tayo. Nakagat ko na to kanina. <laughs> Di ko na natapos yung pagkain ko. Anong oras na kasi? eight thirty na. Eh magsisimula yung graduation niya nine o'clock. Dito lang naman, malapit lang naman yung dito sa bahay. Outfit check! <laughs> Pwede na ba? Nabili ko lang to sa Value Village. Pero pwede na yan. Diba? Mukhang sosyal. <laughs> So, lakad na tayo papunta sa school ni Angelo. Nagano pala oh, yung ice. Umulan tapos naging ice. Naku, mahirap alisin yan mamaya. Anyway, lalakad lang ako papunta sa school ni Angelo. Malapit lang naman dito sa bahay, sa kasigurado na ano, maraming tao sa parking at mahirapan kami lumabas mamaya kung lalabas kami. Kaya lakad na lang. Ayos ba outfit natin pang malakasan? <laughs> Ayos. Yung isang ngipin ko muuga na talaga. So one of these days, bungi na ako ha. <laughs> Hindi na magawa ng paraan eh. Sinabi ko na yan sa mga dentist at hindi na daw magagawa ng paraan yan unless uh, lalagyan nila ng screw. <laughs> Ayun na yung school. Pero doon pa tayo sa pinakalikod. Huh. Ngayon pa nag minus one. Minus one ngayon eh. Usually sa umaga plus eight, plus ten. Pero ngayon minus one. So malamig talaga. Kailangan mo talaga magdoble ng suot. Huh, ang lamig. <laughs> Di kaya ng kapal ng nguso ang lamig. <laughs> Ang bilis ng panahon. Tatlong taon na kaagad si Angelo dito sa Canada. Naalala ko nung kinuha ko nga siya sa Vancouver. At wala siyang dala nun. Sabi ko sa kanya, magdala lang siya ng mga documents. At ako nang bahala dito na bibili ng mga gamit niya. Ngayon, hindi na siya makakilo sa kwarto niya. Sobrang dami ng <laughs> gamit niya. Konting lakad na lang, malapit na tayo. Dito siya dati nag-aaral ng film. Diyan sa area na yan. Tapos dito yata yung canteen.
Doon tayo pupunta sa building na yon. Doon ang graduation. Sa mga, mga, kung sinlaki ko yung mga maglalakad, mga fifteen minutes walk. Nasabi ko na ba sa inyo na dito sa Canada or dito kung saan gagraduate si Angelo is umaga pala. Alas nuwebe ng umaga yung graduation. Kasi nung nasa Pilipinas ako, nag-elementary ako, nag-graduate ako gabi. Tapos high school gabi rin. Hello nga pala doon sa mga kaklase ko dyan, sa mga teacher ko dyan sa Orani North Elementary School at saka sa H R P I dyan sa Orani, sa Holy Rosary. Ayan na oh. Para lang tayo manonood ng concert. <laughs> Dito kami mismo tatawid sa daanan ng tren. Thank you. Yung kasabayan ko nga rito, nakatoga rin eh oh. First time kong papasok dito. Saka masayang masaya ako kasi first time ko nadadalo sa graduation ni Angelo. Nag-graduate siya ng kinder, ng nursery, ng prep, ng elementary, ng high school. Lahat yan wala ako. Pero ngayon, this time, gagraduate siya ng college na ako naman yung kasama niya. Oh, salamat, mainit na dito sa loob. Ay, saan kaya ako dito?
Hi there. Do you have the ticket number with you?
I need help?
Can I see? First floor, it's gonna be the entrance in this side right here.
Okay.
Turn left and then left again. After the ramp, there's some stairs, and that's the entrance for
Okay, thank you. Sait twenty twenty-five. Ang dami ng tao rito. Sa kaya si Angelo rito?
Hmm, nagbebenta sila ng mga ano nila. Good morning.
Good morning, sir.
No idea where I'm going to sit.
You are actually gonna be sitting up, up on the one more floor up on the second floor on first balcony.
Okay.
So just go up those stairs, or you can also go up um, the escalator or elevators.
Okay.
You're on the correct But side. You are on the correct side.
Just on the second floor.
Yes, second floor, left-hand door.
Thank you. Okay. First time ko kasi pumasok dito, kaya wala ko alam. Alam nyo na, bobita. <laughs> Yun nga palang sapatos ko na suot ko. Pang kitchen ko yan. <laughs> Hindi naman nila mapapansin yan. Hindi ka na, dito sa Canada, hindi ka nila huhusgahan kahit anong suot mo. Ganda nung ano nila, oh. three D. Second floor. Oh, haba pala ng pila. So, wala akong idea kung anong section to. But anyway, sobrang haba na ng pila. So, nakapila na tayo pero hindi tayo pinapasok kasi wala daw barcode yung binigay na ticket ng anak ko sa akin. At kuhanin daw sa baba yung barcode. Ano, paano ba yan? Wala ko alam dito. <laughs> Pinadala na ng anak ko. Sana ito na nga yun. Is, is the barcode?
That's what I need. Yeah.
Okay.
Yeah. Okay.
Done?
Yes.
Thank you. Yun, hindi na ako bumaba. Saan kaya ako dito? Wow, ang ganda pala, ang laki. So ako ay nasa L one.
Oh, sir, where are you up to today? Okay, you're up in a terrace. We're sitting up here.
Ah, okay.
Row A is the very front row, and all the seating's over to your right-hand side when you see it.
Thank you. Hindi ko naintindihan. Ang galing niya mag-Ingles. <laughs> Oo, ganda naman dito para ka manonood ng concert, sosyalin. Kasi yung mga gagraduate nandun daw sa pinakaharap. Hello.
Hi.
I'm looking for one oh four.
one oh four. That should be right here.
Oh, the, the last one?
Yes.
Thank you.
I'll have to pass by.
Sorry to disturb you, eh.
<laughs> That's fine.
Thank you. <laughs>
Good morning. Today's celebration will begin in five minutes.
Hey, girl. Yep, I'm literally like the best. Best of you. Okay, congrats. See you across the stage.
Wow.
Let's do this. Two esteemed members of the Sait community will be sharing the honor of announcing today's graduates. Dan Stevenson, instructor of today's ceremony. Graduate lectures, assignments, capstone projects, and exams, all of it has led you here.
Forego handshaking, simply cross your arms to signal this. You may have read in your program. Josie Dagosa. Christian de Guzman.
Woo!
Heidi Chan. Josie Dagosa. Christian de Guzman. Donaldin Dionisio. Richard Edwards. Stephanie Ferrer. Joseph Frederickson.
So, dalawang oras na yung nakakaraan. ten fifty-eight na. Hindi pa rin tapos yung ano nila. Nainip na ako sa loob sa sobrang haba. Lumabas lang muna ako saglit.
Saan na kaya yung anak ko? Sait, ito na pala yung anak ko. Hello, congratulations na.
Hello, thank you. Graduate na, graduate.
Haba ng ano? Graduate ka na?
Graduate na, graduate.
So, magpasalamat ka na doon sa mga taong sumuporta sa iyo, anak.
Yeah. Yes, sa lahat po ng sumuporta sa akin, lalo na yung mga <laughs> ano, naiiyak. Mga guru na humubog sa akin kung anong estudyante ako ngayon. Sa mga tito at tita ko na laging supportive sa akin sa mga mga journey ko, mga pinsan ko na walang sawang nagsusupport sa akin. And of course, lolo at lola na nagbibigay lakas sa akin, and ang mga magulang ko, si papa at si mama, na napaka hardworking and hindi sila sumuko kung hanggang ano man ako.
Congratulations na. Dito na tayo sa second level ng iyong ano, ng iyong buhay dito sa Canada.
Yeah.
Ready ka na ba?
Yeah. Ready na.
Kasi the journey begins. Ngayon pa lang nag-start ang journey ng anak ko. Tama?
Ano pa lang yun? Preliminary pa lang yung last three years na yun. <laughs>
<laughs> Maingay na rito, Kaberks. <laughs> Congratulations, nak.
Thank you.
So natapos na yung graduation at nagpaiwan pa si Angelo dahil magpipicture-picture pa daw sila ng mga classmates niya. Kaya pinabayaan ko muna yung bata para ma-enjoy niya yung kanyang graduation. Siyempre, uwi na tayo. <laughs> Yun na yung graduation. Nakasama ko rin finally yung anak ko sa graduation. Ayos! Nagutom na ako. Daan tayo dito sa pizza. Tingnan natin kung masarap yung pizza nila rito. Can I have an Hawaiian? You have a Hawaiian? Just a slice, please. Just a slice.
Garlic sauce?
Thank you.
So try natin tong pizza nila na to for five dollars. Isang slice lang siya. So student meal kasi rito, malapit lang sa Sait. So per slice yung mga binibenta nila. At mga estudyante talaga minsan pila rito pagka lunchtime. Gutom na ako. Ooh, Hawaiian. Hawaiian pizza. <laughs> Hindi na ako nakapag-antay sa bahay. Pag napanood ni Angelo to, sasabihin, ba't hindi dalawang slice yung binili mo pa? <laughs>
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama, sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw.